Good morning, guys. So, ayun. Nakikita niyo yung kinakain ko. Kasi kaninang umaga, may naapakan akong ano, bubuyog. Pero hindi yung ordinaryong bubuyog na pag nangagat, okay lang. Ito, yung bubuyog na kulay itim, tapos may stripe siya na puti. So, masyadong ano yun. Ano yun, hindi ko alam basta. Tapos, nakagat ako sa paa. Maliit lang naman siya. Isa lang yung nakakagat sa akin, pero grabe. Sobrang sakit. Kasi sabi nila, pag nakagat ka nun, siguro mga 5 or mga 10 ganun, mamamatay ang isang hayop o hindi ko alam sa tao. Sa tao, kung maraming nakakaano dun, tapos hindi maagapan. So, mamamatay siya. Ito lang yung nakagat sa akin. Ayan, so namamaga yung paa ko. Dito yung kagat niya, ayan o. Mainit. So, itong gamot na to, kinuha to ni nanay. Kasi si nanay, marami siyang alam talaga ng mga gamot-gamot. So, sipsipin ko lang yung ano niya, yung tubig niya. Kasi yung sakit ng paa ko, masakit yung paa ko mula dito sa baba, mainit siya. Tapos parang nag-aano na siya, pumupunta na siya sa taas hanggang sa masakit na yung dito sa likod ko. Ay, sobrang masakit sa likod ko. Kasi kanina, di naman talaga masakit yung likod ko. Ngayon, mula nung nakagat ako kanina, sobrang sakit na ng kabilang paa ko. Parang hindi ko na siya maigalaw. So, kaya, ako, kinuha na ako ni nanay ng gamot. And then, ito lang, ito yung gamot na binigay niya sa akin. Hindi ko alam to kung anong kahoy to. Basta, ang sabi niya, ubusin ko yung katas nito. Yun yung aanuhin ko, yun lang yung iinumin ko. Kasi, mahirap kasi buntis ako ko. So, sabi nila, maapektuhan daw yung bata. Kapag hindi siya agad naagapan, maapektuhan yung bata. Parang lalabas siyang may sakit, lalabas siyang may ano sa utak, parang mga ganun. So, kaya kailangan magamot siya.
Dan suara winso, bumbu mau ko lawi na nakikita do oro. Mata Panti.
Pwede.
Ayo ko pakai galbu dan hiton, kalan ko do.
You want to eat fruits? It's guyabano. Guyabano fruits. Yeah. No? Kahapon lang yan inakyat ni Father.
Why?
Because I don't want to eat that.
You don't want to eat the guyabano fruits?
Yes.
Why? Ada. So, kailangan kong lagyan ng haplas yung paa ko kasi para siyang nangingilo. So, hindi ko maintindihan.
Makidekin. Kaya paano aja Tama din.
Parang hindi ko nga siya kanina maihakbang nung papunta ako sa school.
Kumagide?
Manama din.
Aw. Tama.
Kailangan ko siyang lagyan ng haplas. Ang sabi ni nanay, pababa daw yung paglagay ng haplas. Nak, you don't want to eat the fruits?
Yes.
Umanda na, Kin. Kin.
Alan.
Kin. O, Kin. Kin. Ang galing, ah.
Ang sarap, sobrang presko ng prutas. Sobrang sarap ng <laughs> prutas dito, tapos presko masyado. Kasi bago lang to, kahapon lang talaga to pinitas ni Father. Umakyat daw siya sa puno ng guyabano. Hindi pa ako nag-agahan, yung kanina nagutom ako, pero ngayon busog na ako kasi meron na ito. Tangalo, nagatas naman yan kaya hindi siya nakakaalala ng ano niya, ng pagkain. So, ayun, hapon na, alas 5 na ng hapon. So, ngayon lang ako nakapag-video ulit kasi kanina na-busy ako mula umaga. Tapos, ayan, <coughs> medyo ano pa rin yung boses ko kasi andyan pa rin yung ubo ko. And then, namamaga pa rin yung paa ko. Konti na lang. So, gagaling na yan.
<coughs> So, ayun na nga. So, medyo okay na. Ay, naubos-ubos na nahinog yung mga saging ko. Tapos, sem break pa naman. <coughs> So, 1 week walang pasok. Makapagpahinga kami. Makapagpahinga ako. So, wala akong tinda-tinda ngayon. Pero dito sa bahay, nagtitinda ako. So, ilang peraso lang, kukunti lang yung nagawa ko. So, kailangan ko sanang kumita. Kailangan may araw-araw kaming kita kasi wala kaming pambili ng bigas. Tapos yung ulam, mga ganun. So, gatas ni Angelo wala. Pero wala na akong paninda. Iniisip ko nga kasi yung benta ko magkano pa lang. Tapos, di pa ako nakabili ng mantika. So, paubos na yung mantika ko. Wala na akong harina din. So, yun yung bibilihin ko. Wala na kaming pera. Kasi kahapon may nagbenta pa ng saging. Tapos wala na ako ano. So, syempre, alangan naman di ko siya bilhin kasi andito na. So, pwede ko naman siyang i-display dyan ng ano. Kaya lang, mahina yung benta kapag ka ganun. So, maganda kasi pag sa school. Kasi mabilis yung ano niya, yung pagkabenta. What are you doing there?
I wish me.
Ay, wis wis. Oh, fix your shorts, be. Ngayon si Jello, nandun siya sa baba. So, ngayon lang ako nakapagpahinga-pahinga. Kanina, nakapagtupi na ako ng mga nilabhan ko. Kasi kahapon,
I want to get my monster truck toy.
where's your monster truck toy?
At the box.
On the box? Where?
It's at the box.
Say hi.
Hi.
<laughs> On the box?
Hi.
Oh, get it there na.
Yes, Mommy, get it into the box.
Just Jello.
Yes, Mommy.
Just baby say we'll get it in the box, okay?
Yes, Mommy.
So, sobrang inaantok ako.
Yes, Mom.
Gusto kong matulog kasi hapon na.
Yes, yes, Mommy.
Kaya hindi ako pwedeng matulog kasi 5 na ng hapon.
Yes, Mommy. Yes, Mommy. Yes, Mommy.
What?
The box.
Ikaw na, anak!
Yes,
<coughs> So, siguro naman bukas wala na yung maga ng paa ko kasi kukonti na lang. So, nawala na rin yung pag ngungulngul ng ano, ngulngul. Ano bang tawag doon? Ng buong paa ko hanggang sa likod, nawala na din yung sakit ng likod ko. So, thank you, Lord. Kahit na nagkaganon, pero gumaling pa rin siya agad kasi nga dahil dun sa mga gamot-gamot na inaano sa akin ng nanay ko. Tapos, plus marami pa yung mga iba-iba pa yung mga gamot na inaano sa akin ng nanay ko para lang maano.
I want.
Kasi sobra akong naano doon, napuruhan.
Can you get into the box?
Okay, later.
Sobra ako napuruhan dun kaya <coughs> eh, kailangan kasing gamutin kasi yun nga daw naapektuhan yung bata sa loob.
Mama, mama.
So, parang lalabas siyang <coughs> may sakit.
Mommy. Mommy.
Hey guys, good evening. So, <clears throat> nagdala kanina si mother ng mais kaya ayan, <laughs> inihaw ko na lang. Kasi apat na piraso lang naman yung dala niya. Ayan, yung isa, naubos ko na, nasunog pa. And then ito, ayan na lang yung natitira. Apat na piraso lang, kaya ako <laughs> lang yung kumain nito. Hindi na ako namigay. Ayan, so, yung isa, walang masyadong laman. Baka gusto ni Angelo, so bibigyan ko siya. Ayan, ito, kainin ko din to. So, bali tatlo na yung naubos ko. Tanggalin ko yung sunog ko. Kain muna ako. <laughs> Wala pa kami hapunan. Kanina kumain ako ng sweet potato, tapos ngayon ito na naman. Then may nilaga pa akong saging doon. O, diba? Ang sarap dito sa probinsya. Init.